There's
Ito sabi naman ni Leonie Rivera, baka mag-anak ko yata, Leonie Rivera Cabrera, hehe, sa pagbabasa ko ng comments nyo, nawala tuloy sasabihin ko.
Nalimutan niya kung ano sasabihin niya.
<laughs> Nalimutan niya, nagsagot.
Nga pala, paano mo kami napapakinggan sa car?
Yes, sa car, napapakinggan ko kayo.
Sino nagda-drive?
Si Jan Jan, yung bunso, yung bunso ko, yung bunso namin, <laughs> bunso ko, yung bunso na, ay, magbe-birthday si Paul Jan Rivera.
Sa saan si Jan? Ah. Ah, nakikinig siya ngayon?
Yeah, magbe-birthday siya.
Ah, sana binabati mo. Narinig mo yung sinabi ko, "Ano ginagawa mo diyan?" Sabi ko.
Yes, yes, narinig namin kayo.
<laughs> Kumusta naman yung signal, okey naman?
Okay naman, Tita Lou.
Maliwanag siya?
Actually, Tita Lou, ang traffic lang, it's just because yung mga buses hindi pwede sa mga sa mga overpass at saka underpass.
Hmm. Ah.
So, nabablock nila yung, oh, yun lang talaga yun.
Nakaapek naka nakaapekto 'yon sa traffic. Uh-huh. Hay naku, alam mo ba, hirap na hirap ako mag-drive kanina, malabo kasi ang mata ko. Sa kakaiwas sa mga lubak dito sa Pilipinas, muntik-muntik na ako mabangga. Kasi naman, alam mo ito, ah, ito masingit ko lang mamaya na 'yan.
Talaga. Mm.
Masingit ko lang, yung Freedom of Information Bill na 'yan, ito ikakampanya ko na, kailangan talaga maipasa na yung Freedom of Information Bill na 'yan.
Mm.
Bigyan ko kayo ng may nag meron kasi tayong, ah, texter kanina na bakit daw hindi na tayo nagbibigay ng mga news tungkol sa Pilipinas. Ngayon nagbigay na tayo, nag-stop na kasi tayo.
Mm. Correct, correct.
Kasi alam ko yung mga O F W, updated naman sila sa nangyayari sa Pilipinas dahil automatic naman yung lumalabas sa Facebook.
Alam mo, Tita Lou, yun ang maganda sa mga O F Ws.
Mm.
Kahit malayo sila sa Pilipinas, updated na sila.
Updated. Mas
So, concerned sila sa nangyayari sa Pinas.
Lalo na yung mga babad sa Facebook. Kasi nagpa-pop up lang 'yan, 'di ba?
Yes. Correct. Thanks sa Facebook.
Automatic na.
<laughs>
Tapos kaya hindi na kami masyadong nag, ah, kukuwento sa mga nangyayari sa Pilipinas. Ang sa'kin lang, kinakampanya namin yung Freedom of Information Bill. Ito po yung tawagan na.
Mm.
<chuckles> Ito ho yung, ah, kapag napasa yung batas na 'to, lahat ng record, lalo na kung saan ginastos ng nakaupong senador, congressman, barangay, yung perang hawak nila, meron kang karapatang humawak ng record. Parang nakasulat lahat doon kung saan, oo, mag-audit ng sarili mo, open to the public.
Pwede ka mag-audit, Tita Lou. Actually, ako, Tita Lou, tama yan. Kasi parang halimbawa, yung isang mayor nagpagawa ng isang kilometrong kalsada, ang ginastos ay ten million. Eh, yung isang mayor, gu- same length of uh, haba din ang pinagawa niya, gumastos lang ng two million.
Oo. Oo.
Bakit magkaiba? Sa, at nagkakaroon ng comparison yung tao, di ba?
Oo. Oo, eh, open na, hindi ka na hindi ka na puwedeng 'di bigyan ng record nila.
Yes. Sana walang, kung sino mang congressman o senator ang humarang sa ganyang bill, naku, may tinatago yun.
Pero may humaharang, eh. Oo. Ay naku, wag niyo na siyang iboto sa susunod na eleksyon.
<laughs> Naku, wag na pong iboto. Tama.
Sasabihin namin sa inyo kung sino yung mga humaharang na 'yan. Kaya Freedom of Information Bill na 'yan, kailangan na po nating ipasa 'yan.
Kailangan, kailangan na para mabawasan ng korupsyon sa Pilipinas.
Og mm. Of course.
Di ba?
Oo, yung ba ang gusto niyong topic o ganito mga love, love, love? Oh. Hi! Si Love at Conferido, babasahin ko mamaya yung sinabi mo at kay Gina Data, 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 Gina Data at kay Celi Reyes at kay Tony Oblatep. Yan. Okay, teka muna, commercial muna tayo bago si Rosaline uh, Lavin ng uh, topic po natin ng O W A Scholarship Program ng uh, O W A para sa mga anak ninyong matatalino dahil ngayon ang deadline, ngayon August thirty. Babalik ang programang Gabay ng O F W International.
Bye ng O F W International.
Mga ari-arian niya'y naisanla.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Kahit saan panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Okay, balik tayo. Okay, nasa line na natin ang O W A uh, representative na kausap natin para sa ating uh, topic for tonight, ang O W A Scholarship Program para sa mga O F W. Siyempre, nasa line natin si Miss Rosaline Lavin, Head Education and Training Unit, N C R O W A.
Magan-
Magandang gabi. Rosaline, ito si Lou with Jonas Rivera. Magandang gabi.
magan- magandang gabi, Miss Lou and Mister Jonas, at lahat
Magandang gabi po.
Yes.
po ng nakikinig po sa inyo po.
Ang unang reaksyon niya, ang sosyal ng apelido mo.
Lavin.
Lavin. Di ba?
<laughs> Parang singer na singer, international singer lang, di ba po?
Di ba? Oo, Rosaline Lavin. Pwedeng ano, ano, pang diva ang dating. Okay, Rosaline, since close naman tayo, diretso na ang ating <laughs> usapan. Paano ba makakapag-apply ng O W A Scholarship Program ang...
Opo, ma'am.
Meron tayong text ganito ko sa O W A. Uh, taga Taiwan siya. Nagtatanong siya tungkol sa O W A Scholarship Program.
Ah, kasi ang ngayong August na to, ang parang pinaka-announcement nyo, no, to apply ngayong August.
Ah, para po sa yung sa Education and Training, Education, Education and Development Scholarship Program po namin. Ito po yung um, baccalaureate courses po namin, ah, program po namin para po sa mga legal dependent po ng mga active O W A, ah, O W A member po na mga O F Ws. Bali, ang ito po sa mga fourth year high school students, ang deadline po talaga namin ay yung second week po ng September. Pero po, kailangan po nilang maisubmit agad po yung mga requirements. Kailangan po nilang maki-ugnayan po agad sa office po namin para po ma-evaluate po namin kasi po pag meron pong kulang na, na requirements po, hindi po talaga namin tatanggapin ang kanilang application kasi mahigpit po ang D O S T or Department of Science and Technology na siya po naming, ah, kapartner po sa pag, na kumbaga sila po yung nagbibigay ng qualifying exam. Yan po.
Okay, ito na hinahanap kong text. Sabi niya, "Hi Miss Lou, good evening. Si Beth po ito. Ask ko lang sana kung pwede mag-apply. Anak ko sa O W A. Ko, sa O W A scholarship, paano daw yon? Mag-reply nilang sa roaming number ko." So, ano mga requirement kagaya ng sabi mo kanina?
Ah, para po sa mga fourth year high school students po, kailangan po sila po ay kumbaga legal dependent po ng isang O F W. Halimbawa, mga ang father po nila, kailangan po yung anak na anak po sila. Ah, kaya pag kapatid naman po yung O F W, kailangan po ay single po yung O F W, tapos single din po yung mag-apply. And then, kailangan po siya ay top twenty percent po ng graduating class. Ngayong from first year up to third year, yun, ah, doon po kukunin po yung averaging po na kailan, top twenty percent po siya.
Mm-hmm.
And then, kailangan po natin yung kanyang Form one thirty-seven from first year up to third year, yung kanyang original na birth certificate, yun lamang ma-, ah, health certificate po sa kanyang pediatrician o to any government or private clinics. Yan po yung, ah, basically yung mga kailangan po natin.
Mm, okay. So, ma'am, ang ibig sabihin po ba ito, consistency ang hinahanap din natin? twenty per, top twenty percent mula first year hanggang third year.
Yes, sir.
Hindi lang po on the third year, di ba po? Mula first year hanggang...
Opo, from first year up to third year po. At least
Yan.
Mm-hmm.
po meron po siyang eighty percent na general average from first year up to third year.
Average.
Kahit anong school, uh,
Yun.
Yes.
nationwide?
Yes, opo, opo.
Mm-hmm.
Meron po ba tayong um, range lang na dapat ang sweldo lang ng magulang ay dapat hanggang dito lang?
Ay, wala po, sir. Iba pong programa po natin yung pwede, yung meron
Mm.
Daya naman. Eh kung seaman na ang tatay niya, marami ng pera yun.
pong range na may sweldo.
Huwag na natin silang isali.
Ay, wala po tayong ano, ah, bale po, ang importante po, makapasa or makasali po siya sa top one hundred ng qualifying exam po.
Aha. Ah, so limited slots na ibig sabihin meron po tayong one hundred slots lang po Ang pwede mag-qualify.
Opo. Opo.
Yan. So sa mga O F Ws natin, no, i-take natin tong opportunity na to.
Oo. Paano kung single yung O F W at yung O F W mismo ang gustong mag-aral?
Ah, okay.
Mhm. Pwede yun.
Pwedeng-pwede po yan. Ito po yung sa ating Skills for Employment Scholarship Program po natin. Ito yung mga short courses po para ma-upgrade naman po yung kanilang, ah, yung sa skills po nila.
Mm.
Okay, yan. Um, yeah, Tito Lou, meron lang kasi nag-text sa atin dito. Ma'am, itatanong ko na rin po dito. Sabi po kasi ito, good, good A M po. Ask ko lang po if renewable po ba ang O W A ko kahit na six years na po akong hindi nagbabayad at pwede po ba na family member ko ang utusan ko para mag-renew if ever?
Sini- siningit lang namin yung O W A membership na
Ay, opo.
<laughs> Opo.
text.
Oo.
Oo.
Pwedeng-pwede po kung sila po ay nasa ibang bansa po, pwede po sila mag-avail po ng voluntary membership po ng O W A. Halimbawa po naman, ah, malay, ang malayong malayo po sila sa consulate po natin, pwede po nilang pakisuyuan po yung kanilang, ah, kamag-anak po dito sa Pilipinas. Makipag-ugnayan lamang po sila sa membership, ah, division po ng O W A para malaman po nila kung ano po yung mga requirements po para makapag-renew po ng membership yung kanilang kamag-anak po na sa ibang bansa.
Tanong ko lang, tanong ko lang, ah, Rosaline, kung ano ba yung libre? Yung ah, libro, uniform ng isang scholar o pa, tuition fee lang, tsaka magkano?
Ah, okay. Sa po, ah, ma'am, sa Education for a Scholarship Development Scholarship Program, ito po ay sixty thousand per annum na financial assistance ng O W A para po to sa tuition fee.
Akala ko kasama yung baon.
Ah, meron po tayo, ma'am, na Congressional Migrant Worker Scholarship Program.
<laughs>
Pwede rin po sila mag-apply po doon. Kaya lang, may, opo, iba pa po yun.
Ah, iba pa yon, iba pa yon.
Pero pwede po sila mag-apply doon, ganon din po, may qualifying exam.
Mm. Ah.
Mm, mahirap ba yung exam?
Ang nagbibigay po ng exam ay Department of Science and Technology.
Mhm. So, il
Mm.
Bale, ang exam po ay sa November eighteen na po, pero yung aming deadline po ng submission ng application po nila ay second week po ng September.
Saan po uli isasubmit to, ma'am?
mm.
Alin po?
Paano kung nasa probinsya? Pap mhm.
Ay, meron po tayong seventeen regional O W A offices.
Mhm.
So, pwedeng-pwede po sila makipag-ugnayan po doon kung saan po sila malapit na O W A office po namin.
Ang alam ko, Miss Rosalie, nagbigay din ng, tumulong din, uh, nagsumuporta ang P C S O para sa project ng ah, O W A, O W A Scholarship Program.
Oh, wow.
Opo, yun po ma'am yung Congressional Migrant Workers Scholarship Program. Kung saan ang meron pong, kumbaga, yung kanilang sweldo po ng magulang, bali Ah, mga around four, four hundred or five hundred dollars per month po.
Yun yung sabi mo kanina. Mm, mas mababa ang sweldo.
Mm, mm.
Opo. Tapos talagang matataas po dapat ang grades and then may mga courses po na pwede po lang po nilang kunin.
Mm. Mm.
Like what? Pwedeng medicine?
Ah, pwede po halimbawa mga engineering, yung mga science courses.
Ah, akala ko pwedeng magdoktor.
Ah, sa <chuckles>
Pwede?
Ay, pwede po yun, pero
Ah, pwede
Pwede?
hanggang maximum of five years lang po tayo.
po.
Ay, ang daya. Hindi pa tinapos.
<laughs> Di
<laughs>
<laughs> Di ba ten years ang doktor, di ba?
po ba mga around ten years po yung sa pagdodoktor? So, hanggang limang taon po, ma'am.
Mm-hmm.
Mm.
Hindi, hindi doktor yon.
Bale, meron po silang sixty thousand.
Nurse lang yon eh.
Ah.
<laughs> Nurse lang yun. Hindi naman yung doktor.
Ay, ma'am, meron mo na pong ano ngayon, may program po ang U P na hanggang seven years.
Mm.
So, magiging me-, doktor ka na, sagot po namin yung five years.
Ah.
Hindi nyo pa nga di- tinapos.
Yung yung last yung last two years na
<laughs>
Oo nga po.
lang nawala. <laughs>
Joke lang.
Opo.
Mm.
Bale, ma'am, ang kanilang financial assistance for a year ay sixty thousand.
Sixty thousand po a year.
Opo. Opo, a year.
Ano po 'yon? Sila na ang bahalang gumastos o kayo ang nag kayo na magbabayad ng tuition fee na direct to the school na pinag-enrollan nila?
Opo. Kami po yung direktang magbabayad po ng tuition fee sa school.
Mm.
Halimbawa po may ku-, kakulangan, yung magulang po yung mag-, ah, dadagdag. Pero po kung merong sobra po, ibibigay po din sa mga scholars po namin pagkasubmit po nila sa amin ng kanilang final grades.
Hmm. Sobra?
So, pagka-graduate naman ng scholar nyo, hindi nyo naman i-hold na.
Ah.
Oh, huwag ka muna mag-abroad. Dito ka muna sa O W A. Hindi, hindi naman.
Ay, ang importante lang po, makapagtrabaho po muna po sila dito sa Pilipinas.
Mga ilang taon po ba 'yon?
Akala ko.
<laughs>
Mga ano po, actually nakalagay po sa kanilang kontrata
May kontrata pala. <laughs> Sabi ko, may kontrata.
Mhm.
for five years or
Five
Ha?
four years.
years.
Pero po, sa Pilipinas.
Five years?
Okey.
Ah, akala ko sa O W A.
Mm-mm. Hindi naman po actually, ah, exactly sa government or sa, sa O W A po, hindi naman po kailangan ano.
Mm. For as long as sa Pilipinas po.
Mm, mm, mm.
Sabagay okey din naman yung Tita Lou, dapat maibalik man lang nila sa gobyerno yung pinagpaaral naman sa kanila.
Okay din naman. Walang gagawa niyan. <laughs> Mag-abroad agad yan. Baka magpatulong pa sa O W A para mag-abroad.
<chuckles>
<laughs>